Guys, magluluto tayo ng munggo.
Bakit? Sino nagluto ng munggo?
Pag unang-una maglalagay muna tayo ng mantika. Tapos lagyan natin ng bawang, sibuyas.
Naglalaban. Dapat lang.
Ayan. Tapos halo-haloin muna natin hanggat na magpula. Ayan, pumupula-pula na siya konti. Ayan.
Good afternoon po sa followers namin sa birthday
Antayin natin konti na magpula.
Napakaganda po niya. Nanonood sana po sa mga parents worldwide dance na di pa po nakapag-send for 10, 19 pesos para sa darating na 6 October, September, October.
Ayan, medyo mapula-pula na. Ayan. Halo-haloin lang natin konti.
Malapit na po kasi ang katapusan at need na po mabigay sa akin 13 8.
Ayan na, medyo mapula-pula na.
Maraming salamat po. Good afternoon po, pahingi po ako ng Gcash number. Send po mamaya po ang payment ko ni mga kamusel.
Ayan.
Salamat po.
Antayin lang natin na magpula, guys.
May parent aid pala sila sa lab. Meron.
Tapos ilagyan natin ng bagoong. Yan ang gagawin nating pangasin para sumarap. Ayan, tapos halo-haloin natin. Ilalagay na natin yung munggo. Antayin natin na kumulo. Tapos halo-haloin lang natin. Ayan. Ay, medyo kumukulo na. Ilalagay na natin yung dahon ng ampalaya.
Ayan. Parang madali maluto, ihalo. Haluin natin yung dahon ng ampalaya, ilalagay natin sa ilalim parang madali siya maluto. Kaya maya lang konti, pwede na natin anuhin yan. Haunin. Ayan. Nilagyan natin ng chicharon bulaklak. Parang lalo siyang sumarap. Ayan, antayin natin na kumulo. Habang kumukulo siya, halo-haloin natin. Itikman natin muna kung masarap ba o hindi.